Hello po. Good evening sa inyong lahat dyan. Nandito po ako ngayon mag-visit sa ating backyard after ng bagyo. So, yan, punong-puno, sahod sa ulan. Yan, punong-puno yung mga balde. Yan, punong-puno at ito ang nangyari. At dito, la, ano kaya to? Siguro kailangan ko na to tanggalin. Kasi parang ayun siya, oh. Yan, parang may mabubulok siguro to. Hindi ko alam. So, ito po ang ating backyard ngayon. Sarap gulayin tong ano ko, oh. Talbos ng kalabasa. Yan. So, ngayon, ito na, mainit na after ng bagyo. Yan. Ang aking sitaw. Yan, lagyan ko yan ng ano, ng fertilizer. Ang aking sitaw. Uy! Tingnan mo naman. Ayan. Masarap to gulayin eh. Plus yung saluyot. Ayan. Tsaka yung mga okra. Let me check. Ano? Dami. Ayan, may mga okra na bunga at saka saluyot na, ay ano, not, this is not saluyot. Squash ito. Talbos ng squash. Ayan. At ito na ngayon. Ayan na ang ating garden. Ayan, sumibol na lahat-lahat yung aking mga tinanim na lemongrass. Ayan. Ayan. At ang aking malunggay na tinagpas. Ayan. Siguro kailangan tagpasin ko pa siya dyan. Ayan. Check natin ang ating mga tinagpas na malunggay. So, ito na nga. Dito tayo dadaan. Ayan, ang kalabasa. Ayan siya. Ayan. At yung tinayo nating dragon fruit, ay, ayan, itong aking nilagay na, ano, na malunggay ay tumubo na. At tingnan nyo naman kung anong nangyari. Bahang-baha. Yan, bahang-baha po. Malalim po yan. Yan. So, ito po, bumaha na. Bumaha na dito. Yan. Baha talaga. Diba, may mga kamote pa ako dyan. Baka malunod yung kamote ko.
Yan. Diba? Ito siya. Avocado ko. So, bahang-baha po. After ng bagyo. Yan. Baha hanggang dito. Ayan. At dito po ay hindi po tayo pwedeng tumawid kasi hanggang dito po ang baha. Mataas. Binaha yung saging dyan. Pero siguro after a few days, baka bukas wala na yan. Yung baha dyan. Kasi, hala, delikado to. Ilagay ko dito yung kahoy na, ayan oh. Kailangan ilagay ko yung kahoy dito na pananggalang. Kasi, mahirap. Check ko nga kung pwede ko ilagay ang isang kahoy. Ayan, nag-try ako, yung isang kahoy ay inilagay ko. Sayang naman, ang laking buwig. Baka maano lang, matumba. So, hindi po tayo makadaan dyan. Pwede dito sa gilid. Ayan, dito tayo sa gilid dadaan. Kasi baha. Baha talaga eh. Ayan oh, bahang baha. So, dito tayo dadaan. Ito po ang nangyari dito. Nagtanim po ako dito ng ano, ng ayan, pineapple or pinya. Ayan. Ayan. Ayan siya oh. Pinya din. Tsaka yun. Tsaka yun. At ayun. Nagtanim ako ng mga pinya dito. Maganda rin yung may mga tanim tayo. So ayan, baha dito. Check natin dito sa kabila. Nagsipag ano na mga ampalaya. Ito, nabuwal na puno ng saging. At may bunga po siya doon. Hindi ko kinuha kasi buwal talaga ang puno at saka ano siya eh. Mura pa. So yan. Check ko ito. Ayan, oh, may isa dyan na kahoy. Baka pwede ko yan tanggalin at ilagay dun sa ating puno ng saging na ano, para panangga. Ayan, doon sa isa. Yan.
Doon yun. Talagang bahang-baha eh, oh. Malalim po yan dyan. Lagpas tuhod. Lagpas tuhod po yan dyan. So, yan po. At baha. Pero, yan, balik tayo doon. Baka ano, after bukas, baka wala na rin yan. Yan. Baka wala na din. So, yung saging doon ay tinagpas ko. Yan, kinuha ko yung dalawang hinog. So, ito, tatagpasin natin. Pero, yan. Kuhanin ko na lang siya. Daming, daming ibon. Dinig nyo? Mga maya-maya. So, yan lang po. Update lang po sa ating garden. At oh, ang atis ko, maraming bunga. Kita nyo po. Yan, maraming bunga ang atis. Madami. Yan. At meron tayong bagong puso ng saging dun, oh. Yan. So, yan lang po. Thank you so much po. At mega love shout out sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Salamat po. At mabiyayang araw sa ating lahat. Bye!